Una sa lahat, ilang mamimili sa supermarket sa Lebanon nabulabog ng pagsabog. Napahiga pa ang lalaki na may dala ng bag kung saan sinasabing nagmula ang pagsabog. Ang ilang empleyado at customer naman, napatakbo ang mitya ng pagsabog at iba pang detalye sa balitang yan, abangan dito sa Frontline sa Umaga.
Ngayong September eighteen, kasama ang buong pwersa ng News five, narito na ang mga umaaksyong balitang hatid ng Frontline sa Umaga. Dati umanong hepe ng Philippine National Police, tumatanggap ng buwanang suhol at tumulong pa sa pagtakas ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo palabas ng bansa. Wanted ngayon na si dating presidential spokesperson Harry Roque, hinamon ni Quad Committee Chairman Ace Barbers na magpakalalaki at humarap sa pagdinig ng Kamara kaugnay sa ilegal na POGO. Bagyong Gener nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Pero Bagyong Helen, palalakasin pa rin ang habagat. Mga dating empleyado ng POGO, arestado dahil sa pagtutulak ng droga sa Pasay. Bomba na itinago sa isang motorsiklo, sumabog sa Zamboanga del Sur. Dalawa patay. At kanta ni Miley Cyrus na Flowers, kinopya raw sa kantang When I Was Your Man ni Bruno Mars.
Nagmistulang reunion sa Senado ang pagkikita-kita ulit kahapon nina Alice, Sheila Guo at Cassandra Li Ong matapos silang maaresto sa Indonesia.
Ginisa rin ng mga senador si Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay na sinasabing karelasyon ni Alice Guo.
Bukod sa mga sinasabing negosyo ng dalawa, isa sa nabisto sa hearing ang dating P N P chief tumanggap umano ng payola at tumulong sa pagtakas ni Guo. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Sa unang pagkakataon mula nang tumakas at mahuli sa Indonesia, muling nagkita-kita sa pagdinig ng Senado kahapon sina Alice Guo, ang inakalang kapatid niya na si Sheila Guo at si Cassandra Li Ong. Dito naungkat ang tungkol sa ilang opisyal ng gobyerno na nasa payola umano ng dating alkalde. Ayon sa retired general, dating commander ng Intelligence Service ng A F P at PAGCOR official ngayon na si Raul Villanueva, kasama sa tumulong kay Guo ang isang dating hepe mismo ng P N P.
I think uh, it was mentioned the former chief P N P.
Which one?
I don't know, ma'am, but former chief P N P daw, ma'am.
Ayon kay Villanueva, regular daw tumanggap ng pera mula kay Guo ang sinasabing dating P N P chief.
Salamat, General Villanueva.
Ang parang uh, usapan dun, ma'am, parang yung parang nasa payroll, yung monthly payroll ever since.
Walang binanggit na pangalan si Villanueva kung sino sa P N P ang tinutukoy niya.
Gets worse and worse. Kanina, bad enough yung...
Monthly payroll from you.
Pero agad naghugas kamay si dating P N P Chief Senator Ronald Bato de la Rosa.
Pwede bang malaman kung sino itong former chief P N P? I am concerned because I am a former chief P N P. Baka mamaya mayroong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Sabi naman ng P N P, vini-verify na nila ang impormasyon na may mga pulis sila na tumatanggap ng suhol galing kay Guo. Pero bukod sa dating P N P chief, isa pa raw mataas na opisyal ng Bureau of Immigration ang tumanggap din ng payola para makatakas si Guo. Dalawang daang milyong piso raw ang ibinayad sa naturang immigration official.
Hindi ho natin maaalis na wala hong kasangkot ang B I, pero as of this time, sir, I'm sorry, cannot still uh, um, state um, with affirmation kung meron pong sangkot na taga-B I.
Bukod sa dating alkalde, dumalo na rin sa hearing sa unang pagkakataon si Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay. Ginisa sila ni Guo tungkol sa tunay nilang relasyon base na rin sa mga litrato nila habang tila naka-couple shirt na inilabas naman ng mga senador.
Magkaibigan lang po kami, Madam Chair.
May relasyon ba kayo ni Alice? Gusto mo ba siya? Gusto ka niya?
Ay wala po, wala pong ganyan, Your Honor.
Hindi kayo lovers in POGO?
Ay hindi po, Your Honor.
So, dinideny mo. May partnership ba kayo? Anything? May bank account kayo together? Meron kayong negosyo together?
Wala po ni isa po, Your Honor.
So we've heard uh, a few of the agencies so far saying kukondukta ho sila.
May nakuha ring impormasyon si Hontiveros na may anak daw si Calugay at Guo, pero itinanggihan ng Executive Secretary ng alkalde ng Sual na si Cheryl Medina.
Kinwento nyo pa raw sa kanila na may anak silang dalawa.
Ay, wala.
Anong masasabi nyo po tungkol dito?
Ay, wala po, Your Honor. Wala po.
Okay, you are under oath, reminding you, Miss Cheryl, ibig sabihin hindi lang kayo ang uh, pina-fact find namin dito.
Yes po, Your Honor.
Marami pa pong nagsasalita at kino-corroborate namin.
Depensa naman ni Calugay, may iba siyang kinakasama ngayon. Pero tanong ng mga senador, bakit daw binigyan ni Calugay ng bulaklak si Alice nung Valentine's Day?
Nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan. At siyempre po, Your Honor, mayor din po yung pagbibigyan ko. Kaya po Binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak.
Dito na lalong naintriga ang mga senador dahil sa ilang litrato ng sinasabing
Naalala niyo na po?
Noong uh, kasalang bayan po, mara-
kasalang bayan ni Calugay, nakuhanan siya habang kasama sina Alice, Wesley Guo, Pogo Boss na si Duanren Wu at si Cassie Ong. Pero giit ni Calugay, hindi niya kilala ang mga bisita noon ni Guo.
Do we have at this point credible information
Inusisa rin sa pagdinig ang mga negosyong pagmamayari umano ni Calugay at Guo. Kabilang ang A C Aqua Farm, D Aqua Farm, Lixel Fish Farm at ang Alicel Aqua Farm na tila hango sa pangalang Alice at Liseldo.
wala po akong ganyang negosyo po, Your Honor.
Sa kabila nito, kumbinsido pa rin ng mga senador na magkasosyo talaga sina Calugay at Guo.
Sinungaling.
Kung totoo raw yan, hindi malabong nagagamit ang mga negosyo nila bilang front ng money laundering.
Yun po, close enough ba kayo na may mga joint businesses yung dalawa?
Lalong tumibay ang koneksyon ng dalawa dahil nabisto rin sa pagdinig na pirmado na ni Alice Guo ang ipinasa niyang counter-affidavit para sa kasong qualified human trafficking bago pa siya tumakas pa abroad noong July.
Iba pa akong mga tanong sa P A O, pero
Ang sekretary raw mismo niya na si Kath Salazar ang nagprint ng dokumento.
Ah, yes po, Your Honor. Pinakuha po ni ma'am.
Saan nanggaling yung signed documents?
Ah, tumawag po siya, Your Honor. Ang sabi po niya, punta daw po ako sa bahay niya, may kukunin po isang brown envelope. Nasa drawer po niya, Your Honor, sa room po niya. Ang sabi po niya, i-attach ko daw po sa last, last page nung affidavit po niya.
Inutusan din daw si Salazar na humingi ng tulong sa executive assistant ni Mayor Calugay para makahanap ng abogado magnonotaryo. Pero nang tanongin tungkol dito, tikom ang bibig ni Guo at ng abogado sa Bulacan na nagnotaryo mismo sa affidavit.
Opo, Sen. May kaso na po final po sa akin. I invoke my right against self-incrimination po.
Pati si Attorney Elmer Galicia na siyang nagnotaryo sa counter affidavit, naging matipid din sa pagsagot.
Biktima po ako. I am invoking my right against self-incrimination po.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Samantala, matapos silang banatan online, hinamon na mismo ni House Quad Committee Chairman Ace Barbers si dating presidential spokesperson Harry Roque na sumuko at humarap na lang sa pagdinig ng Kamara kaugnay sa mga ilegal na POGO. Sinabi ni Barbers matapos tawaging power tripping ni Roque ang pagpapakontempt sa kanya ng komite dahil hindi niya isinumite ang mga pinasabpina nilang papeles gaya ng kanyang financial documents.
At yung P H two Corporation na
Paliwanag ni Barbers, gusto nilang silipin ang pera ni Roque para malaman kung konektado talaga siya sa ni-raid na POGO Hub sa Pampanga. Payo niya sa abogado, magpaka-lalaki na lang at patunayan mismo sa Quadcom na hindi totoo ang mga akusasyon laban sa kanya.
yung mga dokumentong hinihingi sa kanya, ipinangako niya yun. Ano, wala ho kaming interest doon sa kanyang yaman. <laughs> Ang aming interest is kung ano yung link ng Biancham Corporation at yung P H two Corporation na siyang may-ari doon sa Lucky South ninety-nine. Yun ang, yun ang, yun ang interest ng Quadcom.
Sa ibang balita, maaantala ang extradition ni dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Teves Junior mula sa Timor-Leste. Isa sa ilalim daw sa bagong paglilitis ang hiling ng Pilipinas na ibalik sa bansa si Teves. Ito'y kahit nauna nang pumayag ang Court of Appeals ng Timor-Leste sa extradition matapos maaresto si Teves doon noong Marso. Ayon sa Department of Justice, kinwestiyon ng kampo ni Teves ang dami ng judges na kasama sa gumawa ng desisyon. Pero tingin ng ahensya, umalma lang ang kampo ng dating kongresista nang hindi makuha ang gustong ruling. Naharap si Teves sa patong-patong na kasong murder dito sa bansa kaugnay ng pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pa.
Sa ibang balita, mga kapatid, pumasok na po ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Helen. Huling namataan ang bagyo one thousand one hundred fifty kilometers silangan, hilagang silangan ng extreme northern Luzon. May taglay itong lakas ng hangin na aabot ng eighty-five kilometers per hour at bugso na one hundred five kilometers per hour. Wala itong direktang epekto sa panahon ng bansa pero hahatakin nito ang hanging habagat. Inaasahang lalabas din ng P A R ang Bagyong Helen mamayang hapon. Ang Bagyong Gener naman nakalabas na ng P A R kaninang madaling araw. Hindi na rin ito magdadala ng pag-ulan sa anumang bahagi ng bansa. Gayunman, pinag-iingat pa rin ng PAGASA sa baha at landslide ang Palawan at Occidental Mindoro dahil sa malakas na ulan dulot ng pinalakas na habagat. Makakaranas din ng pag-ulan ngayong araw ang Ilocos, Cordillera, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas at natitirang bahagi ng Mimaropa.
Nagsuspindi muli ng klase ang ilang lokal na pamahalaan, bunsod pa rin nga po ng masamang panahon. Kung saan ang mga yan, alamin sa report ni Hannibal Talete.
Patuloy na nararanasan ang malakas na ulan at baha sa ilang bahagi ng bansa. Kaya naman, may ilang lokal na pamahalaan na na nagsuspende na ng klase. Walang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa mga bayan ng Manaoag, Mangaldan, Mapandan at Rosales sa Pangasinan. Gayun din sa Magsaysay at Rizal sa Occidental Mindoro at Busuanga, Palawan. Lahat ng antas din ng suspensyon ng klase sa ilang lugar sa Negros Occidental, gaya na lang sa Bago, Binalbagan, Kawayan at Don Salvador Benedicto. Gayun din sa Enrique B. Magalona, Hinigaran, Hinubaan at Isabela. Maging sa La Carlota, Moises Padilla, Murcia at Pontevedra, pati na rin sa Pulupandan, Silay City, Sipalay, Talisay at Victorias. Wala rin pasok sa lahat ng antas sa Himamaylan at Kabankalan sa Negros Occidental pa rin, pati na rin sa Bais, Bayawan at Manjuyod sa Negros Oriental. Suspendido rin ang klase sa lahat ng antas sa ilang bahagi ng Antique, gaya ng Anini-y, Barbaza, Belizon, pati na rin sa mga bayan ng Culasi, Pandan, Sebaste at Oton, Iloilo.
Mula preschool hanggang senior high school naman, ang walang pasok sa Atok Benguet, Bacolod City at Iloilo City, pati na rin sa ilang lugar sa Antique gaya ng Caluya, Hamtic, Libertad, San Jose, Tibiao. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Dahil pa rin sa ulan, muling nalubog sa baha ang ilang bahagi ng bansa. Nagmistulang dagat na ang palayan na ito sa Palawan. Tuluyang nalubog ang mga pananim sa tubig dahil sa walang tigil na ulan. Sa taas ng baha, gumamit na ng bangka ang mga residente para lang makatawid. Sa Albay naman, binaha na rin ang kalsadang ito dahil sa lakas ng ulan. Sa kabilang dulo, naipon na ang mga sasakyan na nag-alangan ng dumaan pa. Kinailangan na rin ng bangka ng mga residente sa Negros Oriental para lang makatawid sa bahang kalsada. Abot bewang na kasi ang baha sa lugar. Baha rin ang nilusong ng mga residente sa Negros Occidental. Makikitang may mga puno na rin nagsibagsak sa gitna ng masamang panahon.
Samantala, pinaigting ng P L D T Smart ang Electronic Business One-Stop Shop o E B O S program ng Anti-Red Tape Authority sa pamamagitan ng pagdodonate ng mga laptop. Inisyatibo ng ARTA ang E B O S program na nagpapabilis ng transaksyon sa mga lokal na pamahalaan tulad ng pagbabayad at pagkuha ng business license, permit at clearances. Nagbigay ng ang P L D T at Smart ng isandaang laptops na mapupunta sa mga piling L G U ng ARTA sa Luzon. Ang dagdag na four hundred laptops naman ay mapupunta sa iba't ibang lugar sa Visayas at sa Mindanao. Nagpapasalamat naman ang ARTA sa tulong ng P L D T at Smart na nagpapakita raw ng pagpapahalaga ng pribadong sektor sa digitalization.
I understand there will be a campaign which build their campaign, which with the L G Us in terms of promoting efficiencies in the processes at the local level. And P L D T will be, uh, part of that effort. We committed to be with them in visiting the relevant L G Us that they want to help. No?
I'm short of words, no? Pero gano'n ko lang talaga na yung Anti-Red Tape Authority being a relatively new agency and getting the support no less from Mister M V P himself, this will really boost uh, our confidence.
Ang P L D T Chairman and C E O na si Manny V. Pangilinan ay chairman din po ng T V five.
Susunod, mga dating empleyado ng POGO nauwi na raw sa pagtutulak ng droga sa Pasay City.
Dalawa patay matapos masabugan ng bombang itinago sa motorsiklo sa Zamboanga del Sur.
At sa pool sa video, bag ng isang lalaki sa isang supermarket sa Lebanon biglang sumabog. Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa Umaga.
Arestado ang isang Chinese at Malaysian na nahulihan ng halos pitong daang libong pisong halaga ng droga. Ang mga sospek, dating POGO worker daw na pagtutulak ng droga na ang naging racket. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
You are arrested uh, for violation of R A nine one six five.
Walang kawala ang dalawang dayuhang ito ng arestuhin ng mga pulis matapos mahulihan ng hinihinalang shabu kahapon ng madaling araw sa Pasay City. Aabot sa six hundred eighty thousand pesos ang halaga ng nakumpiskang droga mula sa Malaysian national na si alias Singh at Chinese na si alias Chen. Ayon sa pulis, parehas na dating nagtatrabaho sa POGO ang dalawa.
Dahil nga nag-close na, naban na yung ilan sa mga pinagtatrabahuhan nila, ito yung ano, ito yung ginagawa nila ngayon para kumita sila at para magkaroon sila ng um, ng pera para makasurvive dito kasi nga POGO lang yung alam nila na ano eh, na trabaho, yun lang yung ipinunta nila dito sa Pilipinas.
Isang Chinese daw ang upline o pinagkukunan ng dalawa at mga dayuhan din ng kanilang mga parokyano.
Ayun dito sa ating naarestong Malaysian, within Pasay din lang daw kumukuha itong Chinese na kanyang kinukuhanan. So parang nagpapasa-pasa din lang sila from yung upline niya na Chinese, binabagsak dito sa Malaysian. Usually ang kanyang mga pinagbabagsakan o yung kanyang mga customer is mga Nigerian at saka mga Chinese.
Inaalam na ngayon ng mga pulis kung galing ba sa labas ng bansa ang nakumpiskang droga. Itinanggi naman ng mga sospek ang aligasyon.
When did you start selling drugs, sir?
I not not selling drug ah. Not selling drug.
Why is it uh, found in your possession?
Mm, I also not not sure because this not belong.
Nang tanungin kung gumagamit ba sila ng droga,
How about you, Mister Singh? Do you use drugs?
No, no.
nasa kustodiya na ng Pasay Police Station sina Singh at Chen na maharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Sa Quezon City naman, arestado rin dahil sa droga ang isang lalaki. Ang suspect, labas-pasok na nga raw sa kulungan dahil sa pagtutulak. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Wala nang palag ang lalaking yan nang maaresto sa Barangay Vasra, Quezon City nitong Lunes. Kilalang tulak daw ang suspect na si alias Eduardo, trentay dos anyos. Nagsagawa ng entrapment operation ng mga otoridad matapos makatanggap ng tip tungkol sa umano'y talamak na pagbebenta ng droga ni Eduardo sa lugar. Base sa investigasyon, hindi na ito ang unang beses na nahuli ang suspect.
Base sa confidential informant natin, uh, ito'y lantaran nagbebenta ng pinagbabawal na gamot o shabu. Nung binerify natin, uh, may previous arrest na pala to sa same offense din na.
Nakuha mula kay Eduardo ang mga pakete ng shabu na nagkakahalagang one hundred two thousand pesos pati ang buy-bust money. Ayon sa mga pulis, kasama sa drug watch list ng suspect na tumatawid din sa Barangay Culiat para magbenta ng droga. Agad namang umamin ng suspect sa ilegal na gawain.
Ang gastos po. Opo, sir. Kakulangan po sa ano, sir, ah, pangangailangan.
Sa ngayon, inaalam pa ng mga otoridad kung saan kumukuha ng ilegal na droga ang suspect. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Q C P D Station fifteen ang suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Magsasagawa naman ng job fair ang pamahalaan para sa mga Pilipinong nawalan ng trabaho dahil sa POGO ban. Ayon sa Department of Labor and Employment, plano nilang isagawa ang job fair sa Parañaque City sa October ten. Higit labing siyam na libong Pinoy raw na apektado ng pagsasara ng mga POGO ang makikinabang sa job fair. Ilan sa mga pwede nilang applyan? Trabaho sa sektor ng administration, encoding, human resources, liaison, finance at information technology. Pitumpung kumpanya na raw ang nangakong makikiisa sa job fair.
Magsisimula na ang nationwide school vaccination drive na Bakuna Eskwela ng gobyerno sa October seven. Libreng bakuna po ito para sa mga bata mula grade one hanggang grade seven. Sabi ng Department of Health, layo ng programa na madagdagan ang mga fully immunized children sa bansa. Sa ilalim ng programa, mababakunahan ang mga bata laban sa measles, rubella, tetanus at diphtheria. Bibigyan din ng mga grade four o nine-year-old na mga babae ng human papillomavirus vaccine o anti-cervical cancer vaccine.
Dalawa ang patay sa pagsabog ng bomba sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Base sa investigasyon, nakasilid sa U-box ang mo- ng motorsiklong sinasakyan ng dalawang biktima ang bomba. Sa lakas ng pagsabog ay nagkalusog-lasog ang katawan ng mga biktima. Wasak din ang motorsiklo. Hinihinalang improvised explosive device ang nasabing bomba. Hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan ng mga biktima at kung ano ang motibo sa pagpapasabog. Nataon ang pagsabog sa pagdiriwang ng anibersaryo ng lalawigan.
Biglang sumabog ang bag na dala ng isang lalaki sa supermarket sa Lebanon. Sa Peru naman, nilamon ng wildfire ang isang bahagi ng Amazon rainforest. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Nagngangalit na wildfire at itim na usok. Yan ang kalaban ngayon ng mga bombero sa Amazon sa Peru. Bilang tulong sa pag-apula, nagpadala na ang gobyerno ng mga helicopter para magbuhos ng tubig sa mga nasusunog na lugar. Pero isa lang ito sa thirty-two active fires ngayon sa Peru. Labing lima na ang nasawi habang siyamnapu't walo naman ang sugatan. Damay din ang mga hayop sa Peruvian Amazon sa apoy. Pero para sa gobyerno ng Peru, hindi pa ito ganoon kalala para magdeklara ng state of emergency. Viral naman ngayon ang isang aksidente sa India. Pagkaliko kasi ng isang truck na yan, nahagip sa kamera ang isang motorcycle rider sa gilid ng truck. Nawalan siya ng balanse at nahulog mula sa motor. Muntik pa siyang magulungan ng truck. Pero mabilis siyang nakaatras kaya motor lang niya ang nadali. Napahiga na lang ang lalaking yan nang sumabog ang dala niyang bag sa loob ng supermarket sa Lebanon. Ang laman pala ng bag niya, ang pager na ginagamit ng militanteng grupo na Hezbollah. Daan-daang mga miyembro pala ng grupo ang nasabugan na ng pager sa Lebanon. Katunayan, labing siyam na ang namatay dahil dito. Hinala ng Hezbollah, ang Israel ang nasa likod ng pagpapasabog sa mga pager. Nangako ang grupo na maghihiganti ito kasunod ng tinatawag na nitong biggest security breach. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Susunod, Miley Cyrus kinasuhan dahil umano sa pagkopya sa isang kanta ni Bruno Mars.
Rain or Shine, Elasto Painters pasok na sa quarterfinals matapos talunin ang N L E X Road Warriors.
At batang babae sa Amerika, sinubukang tangayin ang aso ng kapitbahay, laro ang husky, iniwan pa niya bilang decoy. Tuloy-tuloy lang ang paghatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga.
Nasa pool sa C C T V ang cute na cute na dog napper <laughs> sa Amerika.
Dog napper. Oh, ang suspect kasi ang pitong taong gulang na kapitbahay.
Eh, nag-iwan pa siya ng decoy na stuffed toy.
Smart ah. Ni hindi pumalag ang asong si Gunner nang tanggalin ng batang babae ang collar nito at nilipat sa <laughs> stuffed toy niyang husky. Nang maipwesto ang laruan kung saan nakaupo si Gunner, tumakbo palayo ang bata at inaya ang aso na sumunod sa kanya.
Tila nag-alangan pang sumama si Gunner noong una, pero maya-maya sumunod din naman siya sa bata. Yun nga lang, hindi naloko ng stuffed toy ang fur mom ni Gunner at nabisto rin silang dalawa.
Pero wag po kayong mag-alala kasi magkaibigan naman po talaga ang aso at ang bata. Close daw si Gunner sa bata dahil madalas sila maglaro. Katunayan, hinihintay pa nga raw ni Gunner ang bata tuwing umuwi siya galing school.
Ang cute naman, oo.
Ang cute ng aso. Oo, oo. Bilhan mo na rin ng ano, stuffed toy na kamukha ni Booker.
Nang si Booker.
Si Booker, oo, why not?
<laughs>
Mga kapatid, ninety-eight days na lang po ay Pasko na. At yan ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.